Hello, magandang gabi mga katropang maglalado. Meron ditong incubator na pinapaayos sa akin. Oh. Ito po ay manual incubator. So ito daw pong thermostat, itong STC-1000 ay sira na. So papalitan siya. Ito ang ipapalit. Ito po ang ipapalit. Itong XH-W3001. Tingnan natin kung kakayanin ng ating powers na maayos ito. Samahan niyo ako mga katropa. Pinatayo ko na ng ganito para makita ko yung wiring niya dito sa gilid. Subukan natin matanggal ito. So una kong gagawin, kakalasin ko muna ito. Meron din pati siyang ano, fan, ventilating fan. Ganda nito. So yan, ito muna. Kakalasin ko ito. Ang gagawain ay tatanggalin ko na itong mga magkakadugtong na wire na ito. Aalisin ko na sa pagkakadugtong. Natin yung pagkakakonekta dito sa lumang thermostat. Tanggal na natin itong galing sa power, sa bulb at saka dito sa fan. So ang problema ko lang mga katropa ay hindi ko ito matatanggal. Nakapix siya. Oh. Ayan o. Oh. Hirap tanggalin. Subukan kong surusungkitin kung matatanggal. Pag hindi natanggal, di ba, gagawa na lang ako ng paraan. Didikit ko na lang itong itong XH-W3001 thermostat dito. Pag hindi nagawa ng paraan. Natin ang paraan, sinungkit ko gamit ang mahiwagang itak. So dito ko na ikakabit itong isang thermostat. Ganyan na lang siya. Sakto oh. Oh. Ayan. Kung mapapansin niyo mga katropa, maiksi yung nakalabas na wire. So babaklasin ko pa itong ibang wire para maipulupot ko dito ng maayos. So yun.
So, ayan mga katropa, tinestingan na natin. At tagumpay. Tagumpay, tagumpay. Oh, kung makikita ninyo ay umilaw ang bulb. At itong fan ay nakakonekta siya dito sa outlet. Ayan. At ito, naka-Y connection din itong thermostat. So yan mga katropa. Pero kung ako ang masusunod, kahit wala na itong fan, maliit lang naman itong incubator na ito. Kailangan mo lang ng fan pagka malaki na yung incubator para mag-circulate yung mainit na hangin hanggang sa ibaba. Yan. Ito naman ay oh, maliit lang naman. So abot yan hanggang dyan sa kasulok-sulukan yung init. At pantay ang init niyan pagka ganyan. 220 volts pati, oh, laki ng fan. May disadvantage ito mga katropa kapag ka may fan. So ang disadvantage niyan pag may fan ay yung sa humidity niya, apektado niyan. So kailangan mong maglagay lagi ng tubig para yung humidity ay ma-control. Kasi pag hindi mo nilagyan ng tubig, magda-dry yung hangin. Mamatay yung mga matutuyan yung mga embryo. Possible na mamatay yung sisiw, yung similya, yung sisiw sa loob. Yun. So, ang sunod ko nang gagawain mga katropa ay ito, babalutan ko na ito ng electrical tape para ma-fix na siya. Ito lang ang medyo puro problemahin ko ng kaunti. Oh. Paano ko ito ipipix dito? Pag-iisipan ko pa kasi maiba ang ano niya. Iba ang imbis na pag ganun lang, pag ganun. Magagawa na lang natin ng paraan. Siya nga pala mga katropa, isi-set ko na rin ito sa temperature na kailangan para sa setter. So, ang kailangan na temperature sa setter ay sa akin 37.5 hanggang 37.8. Pero igagaya natin dun sa thermostat. Igagaya natin dun sa incubator nung nagpaayos. Dun sa setter niya. Dun sa setter niya ay 37.3 ang minimum at 37.8 ang maximum. So gagawin natin itong 37.5 Ito po yung maximum. Pag pinindot natin yung arrow down, maximum yan. Pag pinindot naman natin yung arrow up, yan yung minimum. So, unahin natin ang minimum. Maximum muna. Pindot muna. Yan. Yan, nagbi-blink na siya. Ulit. Nagbi-blink na. So, bumaba na. 37.38.3. Baba ulit. Diin. 0.2, 37.8. Yan na po mga katropa ang maximum. Okay, ito naman ay minimum. So gagawin natin 37.3, diin lang. Yan. Yup, napasobra, balik tayo. 37.3. Yan. Hintayin na lang natin tumigil ang pag-blink niya. So ang kasalukuyang temperature dito sa ice 27.3 pa lang mga katropa. Yan. At ayan, minimum ay 37.3. Maximum is 37.8. Ayan. So, kung tatanungin ako mga katropa kung ano bang mas magandang gamitin, itong STC-1000 o itong XH-W3001, para sa akin mas magandang gamitin yung STC-1000. Ayan oh, pang heavy duty yan mga katropa. Yung ibang mga ref, ganyan ang ginagamit na thermostat. Ito naman, hindi siya gaanong magandang gamitin. Pag nagpa-brown out, mabilis itong masira. At ang disadvantage pa nito, pag itong incubator ay nakalagay sa ibaba at abot ng bata, pag ito ay napindot, mabilis nababago ang set ng temperature. So, hindi ka nagmamalay. Pag napindot ng bata, nabago na pala yung setup ng temperature, maapektuhan yung mga nakasalang. So, maraming beses na yung na-experience ko. May mga nagpa ano sa akin dati. Yung nakabili ng isa kong incubator, kailang punta dito. Ito. Pinabago niya yung setup. Hindi nag-aalam ay nabago pala yung minimum at maximum temperature gawa ng bata. Saka dun sa isang kakilala ko, ganun din ang nangyari. Nagtataka siya at bakit daw nung unang papisa ay maayos. Maraming nagpisa. Ang pangalawa, pangatlo, puro bugok. So, yung pala ay napindot nung anak. At ang temperature na lang ay 15 degrees Celsius. So, hindi siya nag-aalam. Ito, yun ang disadvantage nito mga katropa. May advantage din naman ito. Ang advantage nito, madali mong i-set up.
Madali lang siyang i-set up. Ganyan lang. Oh. Yan. Pindutin mo lang to para makuha yung maximum, ma-set mo yung maximum. Ito naman, pipindutin mo lang yung arrow up para ma-set mo yung minimum. At makikita mo pati, madali mo makita kung alin ang minimum at maximum temperature. At mura ito ng kaunti kumpara dun sa STC-1000. So yan o mga katropa. Kung mapapansin ninyo ay 27.4 pa rin. Ito oh. Kasi yung ano niya, sensor ay nandito sa labas. Pag ito ay kinalas ko at inilagay ko dyan sa loob, yan, magiging accurate na yan. Yung temperature na dito sa loob ng incubator ang mababasa niya. So yan mga katropa, babalutan ko na ito ng mga ano, electrical tape at nang ito ay matestingan ko na. Naobserbahan ko sa loob ng 45 minutes na hindi tumataas ang temperature niya. So nananatili lang po sa 34 hanggang 35. So hindi niya naaabot yung maximum temperature. Gawa nitong fan. Nakarekta kasi yung fan. So bali ang gagawin natin ay iwa-Y connection natin yung fan dito sa thermostat, dito sa ilaw. So naka-Y connection dito sa ilaw at saka sa naka-Y connection itong fan at itong ilaw. Konektado, i-connect ko siya dito sa out ng thermostat para pag pumaling yung ilaw, mapapaling din yung fan. Susubukan natin kung iinit siya. Ikinabit na natin yung fan ay doon sa out. Pinag-Y connection natin doon sa ilaw saka doon sa thermostat para pagpaling nitong ilaw, di paling din yung fan. Obserbahan natin kung tataas yung temperature. Yung ilaw, yan o. Oh, umilaw siya ulit. So, effective yung ginawa nating connection. So, sabay na napapaling yung fan saka yung ilaw. Kapag ka bumaba yung temperature dun sa minimum na 37.3, ayan, umiilaw, kasabay nun ay umaandar din yung fan. So, maintay pa ako ng mga 15 minutes bago ko i-fix yan. At obserbahan ko pa kung umiinit talaga yung buong incubator. So, nagkamali ako kanina mga katropa kasi inirekta ko. Kadirekta sa di ko pinadaan sa thermostat yung fan. So, kanina napansin ko na hindi umiinit.
Tagal uminit, 45 minutes na ganun pa din. So yun yung naisip kong remedyo. Yun nga, ilipat ng connection. So hindi na siya nakadirekta, nakakabit na doon sa thermostat. Naka-Y connection doon sa ilaw, saka doon sa thermostat. Good morning mga katropang maglalado. Na-fix ko na itong pinalit ko na thermostat. Ayan, gamit itong screw. At itong mga wiring ay nalagyan ko na din ng electrical tape. So ang gagawin ko na lang ngayon ay paiinitin ulit ito. Ayan mga katropa, good morning. So ayan mga katropa, gumagana na yung ni-repair kong incubator. Oh. So inaantay ko na lang na umabot siya ng maximum na temperature saka magpaling. Ayan oh. Maliit lang ito mga katropa. Baka mga 50 itlog lang ang kasya dito. Ayan mga katropa. So kung meron kayong mga ipaparepair dyan na incubator, kung kayo ay mapapalit ng thermostat, abay dalhin ninyo dito. Ayan na, 37.7 na. At tumatanggap din ako mga katropa ng mga ipapa-incubate na itlog. Ito yung aking setter. Kung nakikita ninyo ay kakarkaunti ang salang. Dalhin na lang dito sa bahay. Kung meron po kayong tanong tungkol sa pagpalit ng thermostat ng incubator, message lang po kayo sa comment section. So nagkamali ako dito mga katropa ng gawa kagabi. Nag-trial and error ako. Una kong ginawa ay dinirekta ko yung fan doon sa ito sa outlet nakakonect. Hindi dadaan dito sa thermostat. Kaya lang napansin ko na matagal tumaas ang temperature. So bali ang ginawa ko ay pinadaan ko muna sa thermostat. Kinunik ko siya sa thermostat, naka-Y connection dun sa ilaw. Ayan. Napaling na.
Naabot na kasi niya yung ano, limit, upper limit na 37.8 yung maximum temperature. Ayan, pag nag below 37.3 naman siya, saka siya iilaw. Inaabot ito ng mga 3 minutes bago bumaba yung temperature. So yan, pagpaling nung ilaw, paling din po yung fan. Ayan mga katropa, ang ating ni-repair na incubator. So yun lang mga katropang maglalado. Happy farming!